Beautiful day po sa ating lahat! Hello ladies! Mahilig ba kayo sa mga bag? So for today po is I will share to you 3 brands ng bags na common nating makikita sa mga super malls sa ating lokal na mga lugar, no? So, ito po yung mga brands na hindi masyadong mahal at kayang-kaya ng ating mga empleyado at mga estudyante. So, yung unang brand ng bag is yung Michaela Bags. Okay, so yung nagustuhan ko po dito is classy, trendy, at fashionable siya. So, may iba't ibang klase tayo dito ng bag for a certain purpose. No? So, meron ding mga wallets and coin purses. Yan. So, kay open mo siya. Ang kinagandahan dito po sa Michaela na wallets is marami po kayong mapaglalagyan ng inyong mga cards. No? So, parang all-in-one na siya. Yan. So, meron din ditong lagayan ng mga coins at ng mga bills. Yan. So, may iba ding design tayo dito. Ayan. So, may mas malaki. Ayan. So, ito po yung ating collection ng mga purses and wallets. So, ngayon naman, is punta tayo sa mga bags. So, isa po sa nagustuhan ko dito sa Michaela bags is that yung strap niya, ayan, is durable po siya. At hindi po siya madaling mag-run. So, yung zipper po niya is napaka-soft. Ayan. So, yung design na ito is marami siyang compartments. Yan. Dito sa front. Meron din dito sa loob. So, suitable po to para sa mga lakad nyo sa mall or kaya nag-grocery kayo. So, may lagayan kayo ng cellphone ninyo, listahan ninyo, wallets ninyo. So, may handbags din po sila na pwedeng pang opisina. Ayan. So, try natin. O, diba? So, meron din po tayo ditong doctor's bag na design. Yan. So, medyo malapad at malaki po yung body niya. Ayan. So, marami po kayong malalagay dito. So, napaka-spacious po dyan sa loob. So, yung fit po niya, ayan, may buttons po. Ayan. So, may mas malaki din po tayong handbag or pwede din po natin itong tawaging office bag. Ayan.
Okay, so napakaganda po. And then, kung i-feel nyo po yan, yung leather niya, yan, so smooth po. So, hand carry po ito. Pwede din po siyang isling. Diyan nyo po ilagay. And then, may pocket po siya dito sa loob. So, meron din po tayo ditong backpack. Yan. Susuotin natin. So, yung ating Michaela bags na makikita po natin sa ating mga mall is nagkakahalaga po siya ng below 1,000 or more than 1,000. So, meron din po silang below 5,000. So, yan po yung mga range ng kanilang mga prices. So, hindi gaanong masakit sa bulsa. Di kagaya ng ibang napaka-branded na bags. So, ito din po is ilang years na din po itong mga bag na ito at still, yan, hindi pa po siya sira. Kasi napaka-durable po at lalo na yung mga zipper niya is matibay po talaga. So, gawa sa dekalidad na materials. No? So, yung kinagandahan din po kasi ng Michaela bags is that meron po silang belief that every woman deserves everything she wants. No? So, yan, nilalagay nila yung mantra nila dito sa mga bags at purses na ginagawa nila. So, ayan po, kung makikita ninyo, napakaganda po ng mga designs ng Michaela brands. So, yung next brand na naman po natin ng bag is yung Jovani bag. So, yung Jovani bags po is kadalasan po natin itong makikita sa SM Department Store. Napakatibay din po ng mga bag na ito. 2 years na po ito dito sa akin. And hanggang ngayon po is parang bago pa rin siya. Ayan po, yung material, yung color niya ng gold is hindi po nag-fade. Parang bago pa rin po. Hindi siya nag-fade. Wala din po siyang mga, yung nag-stain na gold color. Ayan. So, napaka-soft din po ng zippers niya. Yung maganda dito sa Jovani bags is cute yung mga design niya. Ayan. So, yung strap din po niya is very durable. Ayan. So, pwede po yung ganito kaliit na bag is pwede po to sa mga lakad-lakad nyo lang po sa mga mall. Or kaya po, punta kayo sa mga gig ng inyong mga barkada. Ayan. So, pwede din po siyang handbag. Ayan. So, next naman po is yung ating sling bag din na Jovani. Ayan. So, leather type din po siya. Ito is may fabric po yung strap niya.
So, it's a body bag. Yan. And ang cute kasi may ribbon. No? So, mahilig tayong mga girls dyan sa mga ribbon-ribbon. So, next naman is itong office bag nila. Ayan. So, it's so nice po. Soft din po yung zipper niya at hindi madaling masira. So, malaki po yung space niya sa loob. Pwede pong lagyan ng mga MacBook, mga libro, record books kasi malaki po siya. Ayan. Tablets, ganon. And yung cute na feature po niya is ito. Kung kanina may ribbon, ito is may heart po. Ayan o, may heart and flower po siya na design. So, kuhang-kuha niya yung kiliti ng mga babae. Ayan. So, yung third na brand po ng bag is yung ating Secosana bag. So, mabibili din po natin ito sa ating mga local malls dito sa Pilipinas. Synthetic leather po yata ito. Ayan. So, ang cute ng design niya and yung color niya. So, yung lock po niya is kakaiba din. Ayan. Diba? Modern style. And then, meron po itong lagayan ng sanitizer or alcohol. And marami po sa mga Secosana bags is yung backpack nila na pwede din po sa mga high school at college na students. So, I have one po. Ayan. So, malaki. And then, spacious po yung loob nito. Ayan. So, may mga compartments po dito. Pwede yung laptop, folders. So, may parang secret din po siya dito sa likod. Pwede niyong ilagay yung mga cellphone at wallet ninyo. So, lightweight lang po ito. At yung strap niya is yung ganitong uri. Ito yung gusto ko sa mga bags ngayon. Yung fabric na hindi nagbubuhol-buhol kapag matagal nyo nang ginagamit. So, hindi din po nag-fade. Yan yung color ng kanyang mga zipper. At yung handle ng zipper, ganyan.
So ladies, ito po yung tatlong brands ng ating mga bag na sulit na sulit. So, ito yung Michaela, yung Jovani, at yung Secosana bag. So, hindi po kailangan na mahal yung ating bags para magamit po natin ito sa araw-araw. No? So, may mga choices po tayo which is very affordable yet napakatibay din po. So, yung price range po nito, kagaya po na na-mention ko kanina sa Michaela bags is nasa below 1,000 po. May mga items po siya na below 1,000 at above 1,000 or not more than 5,000 pesos. Kung nag-iisip kayo or naghahanap kayo ng mga bags na affordable, matibay, classy, trendy at fashionable. So, itong tatlong bags na po, na brand ng bags na po ito is yung mai-recommend ko sa inyo for whatever purpose na gagamitan ninyo. So, sana po ay nakatulong na naman po ako ulit sa inyong decision making. So, lahat po tayo as women and girls, may choice po tayo. So, have a beautiful day po sa ating lahat. Bye!